Laundry day, Labada day. Gamit ang bidang sabon ni Bossing Tide 6 with freshness Downy. Siksik sa bango, mas bagong puti.
Unahin mo na yung load nila sa kanto, ha?
Linya ni Bossing, linya ko rin.
Para mai ano ko na kaagad kay Annalisa, maitimbre ko na.
Pasahin ang paglalaba, mag-cooperate.
Lord, that the sacrifice
Di ka matatalo sa presyong abot kaya mo.
and this is my sacrifice.
Pasiglahin ang paglalaba sa Coca-Cola.
Worship before the altar.
Dahil love at gamit ng bida ko, bidang Bossing.
Worship,
I love you, Bossing!
praise looks good on
Happy birthday, Bossing! Mama Chup Chup! Thank you po.
sacrifice.
Dalangin ko po na i-bless and i-favor po ang lahat po ng mag-like at mag-share ng video ko para po makarating kay Bossing. God bless po!
Ay, mane, manghingi ako ng